Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat ka palagi kung saan man po kayo naroon. At syempre, magbabasa tayo ng mensahe. Natural lang ba na matumal ako halikan ng asawa ko pag nag, alam niyo na yon, kami way ganon. So yung ating sender ay isang lalaking. Bakit nga ba daw kapag sila ay nagjugjugan ay napakadalang siyang halikan neto? So yung bakit nga ba tinatanong niya kung bakit nga ba ganon mga kasawi. Magbibigay tayo ng ating suggestion tungkol dito sa ating sender. May mga kababaihan kasi na talagang hindi sila nagpapahalik kapag during the jugjugan. Minsan naman may mga kababaihan naman na gustong-gusto na nagpapahalik, pero bilang ako, kung ako ang tatanungin, mas gusto ko na hinahalikan ako kasi ayaw ko na hindi ako hinahalikan kapag ka nagyugjugan, kasi feeling ko kapag ka ganon, parang hindi ko napipil yung mahal ako ng isang lalaki kapag ka hindi ako hinahalikan. Pero mas gustong gusto kasi may mga kababaihan naman na hindi, kasi minsan malay mo may amoy yung babae kaya hindi sila nagpapahalik sa kanilang mga bibig. Kumbaga, hindi sila nagiging komportable kapag kaalam nila na may amoy sila ay talaga hindi sila nagpapahalik or hindi sila humahalik sa isang lalaki. Kaya depende talaga yun sa mga kababaihan kung, kung bakit nga ba ganun yung mga ginagawa nila. Ikaw, ang gawin mo, mas maganda na tanungin mo ang iyong asawa bakit nga hindi siya nagpapahalik sa'yo during kayo ay nagjujugjugan. Ano ang mga rason niya kung bakit ganun? Kasi napakamahalaga na talagang malaman mo kung ano yung mga reason niya kung bakit di siya humahalik sa'yo kapag ka kayo ay nagjugjugan. Para at least naman maging aware ka kung ano yung rason niya bakit hindi siya humahalik sa'yo. Kaysa naman na ikikimkim mo lang sa sarili mo kasi mag-iisip at mag-iisip ka kung bakit nga ba ganon yung mga ginagawa niya. Kasi sa mga kababaihan, mas gustong-gusto nila na hinahalikan sila kaysa hindi sila hinahalikan talaga. So, ganun lang yun kasimple. Kaya sa ating sender, naway naiintindihan mo ang ibig kong sabihin pagdating dito. At maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.